Ito na mga sir yung part 2 ng video natin sa Honda Click na natuyuan, langis at tumirik sa kalsada at nabasag yung kanyang thermostat. Nagagastos siya ng 17K. At ito na yung mga pisa niya. Ang wala lang dyan sa pisa na yan mga sir, yung radiator. Pero nagpabili ako sa labas at hindi pa dumarating. Ngayon, na-assembling ko muna tong makina. Yung radiator kahit mamaya naman yan, kahit naikabit na yung sa chassis niya ay okay lang. Kasi huli naman yung radiator. Ito yung mga pisa niya mga sir. Sigunyal. Sigunyal assembly ito mga sir. Ayan. Lahat original yung ginamit natin. Ayan. Kung 125 yung unit ninyo, dapat 125 din yung pisa na ilalagay ninyo. Totally mga sir, wala akong available kasi may maibigay na sigunyal. Para ba sana makatipid ito. Kung mayroon lang sana ako, kung nauna to ng mga sumusunod ng mga araw, nagpunta sa akin to, malamang nabigyan ko to. Kaso naubusan na. Ito yung bago nating sigunyal. At ito yung bearing. Siyempre ipipress ko muna para mailubog ko doon at gagamit tayo ng butane. Lalagyan ng langis. Tapos painitin natin sa loob ng 15 minutes. Ayan, lagay ko muna ito mga sir. Ito na yung bago nating sigunyal mga sir. Nailubog ko na yung bearing. Siyempre ginamitan ko siya ng press para mailubog ko ng maayos yung bearing. At saka natin siya ilulubog naman dito. Butane yung ginagamit natin para mailubog natin ng maayos at hindi ma-disalign yung sigunyal. Okay, langisan na natin para mapainitan na natin. Ayan, pinapainitan na natin mga sir sa loob ng 15 minutes para maisalpak natin na maayos yung sigunyal. Ito mga sir, nilubog na natin yung sigunyal niya. Ayan. Tapos nalagyan ko na rin siya ng beta gray para maisalpak ko na to. Ayan, ilubog ko na yung crankcase, nalagay ko na rin yung crankcase bolt, sunod ko yung piston saka block. Ayan, nalagay ko na yung piston niya mga sir, tapos bago yung pin saka yung lock. Kasi yung luma niya kasi mga sir, ayan, nag-stack up. Ayan, kabit ko na yung block niya, yun, bago. Ayan, nalagay ko na yung bagong block natin mga sir. Tapos susunod ilalagay dyan, yung dowel at gasket saka yung timing chain. Ayan, ito mga sir, nalagay ko na yung block, gasket, dowel. Huwag niyong kakalimutan yung dowel para hindi ma-deform yung block to head para hindi siya mag-overheating. Ayan, lagay ko na rin yung timing chain, chain guide. Kulang na lang dyan yung gear pump. Yun. Ayan, tapos sasalpak ko naman yung cylinder head naman yung sasalpak ko. Yun.
Yan, ito naman yung cylinder head yung mga sir. Na-regrinding compound natin to at nirefacing natin yung head para talagang wala siyang overheating. Bago valve seal na rin to mga sir. Yan, salpak ko muna to. Pakita ko na lang mamaya sa inyo yung top dead. Ito mga sir, naibalik ko na yung muffler at na-cover ko na rin yung clearance ng ating valve. Nasukatan na rin. Ang isusukat nyo dyan, 10 sa intake, 24 naman sa exhaust. 0.010 tapos 0.024 ang isusukat ninyo. At yung joint cam, pinalitan din natin yan. Water pump, pinalitan din natin. At ito na yung <coughs> excuse me, yung bago natin. Ayan. <coughs> Tapos magneto oil seal, nagpalit din tayo dahil nasunog na rin. Pati yung pulley oil seal, magpapalit din tayo. Yan na yung kapalit niyan. Ayan, lalagay ko na to. At sa top dead naman natin, mag-i-start tayo sa magneto. Ayan, yung guhit na yan, tapat nyo dito. At kapag naitapat nyo na yan, dapat ang magiging kalabasan niyan dito sa camshaft natin, yung guhit nito hanggang dun sa pinakakanal nito, dapat straight pantay yan. Para kapag nasimbolan natin at pinandar na natin, start kagad yung motor. Kapag magbabalik naman kayo ng water pump, mayroon din tong sentro para mai-top dead ninyo. Itong yan, yung kuntil na yan, wala si kuntil eh. Yung kuntil na yan, tapat nyo rito. Yan. Para sure ball yun na pasok na pasok. Tapos kapag bago to, langis lang yung nilalagay ko dyan. Hindi na ako naglalagay ng sealant. Kasi bago naman to. Okay, lagay ko muna ito mga sir para may salpak na rin natin to sa chassis niya. Ayan, tapos nag-wiring din tayo dun sa harness dahil nga nabalatan na. Mga sir, bali yung makina, ayan, binabalik na natin sa chassis niya. Ikakabit muna natin lahat-lahat to mga sir. Tapos pag natapos natin kabit lahat, lahat na, bali kulang pa pala ako ng isang pisa, ay dalawang pisa pala. Yung ating pulley saka yung bushing niya. At nagpa-deliver pa ako. Pero ikakabit na to. Tapos ito, hanginan mo yan. Palabasin mo yung pinaka-copper niyan para mas malakas yung power sa pag-start. Okay, kabit mo natin mga sir. Balikan natin ito maya maya. Sir, dumating na yung order nating pulley saka yung bushing. Ayan, hawak ko. Ito lang yung pinalitan natin. Ito, follow na lang niya yung dry fish kasi totally sinakto lang natin yung budget. At dry fish lang yung kulang dyan. Saka yung slider piece, meron tayo slider piece dyan, bigyan na lang natin. At yung bula, hanapan na lang natin. Ayan, para may kapitan natin to. At matesting natin panda rin siya.
Pinalitan natin yung ganito niya kasi nga yung parang pinakano niya ay nasira na doon yung sa luma. Kaya kailangan bago para tumagal uli. Kung ibabalik natin yung luma, sisirain niya uli yan.
Hanap ako bola. O, bossing, tutusin, talo ka dyan. 17.
Ayan. Ito mga sir, ilagay na natin yung ano. Pero ilagay mo yung ano, yung pan. Ilagay natin yung bagong radiator natin. Nagkakahalaga lang naman ng 3.5 yan. Magkakaiba kasi presyo. Pinabili natin sa, ano, sa labas. Pinabili natin una sa Triumph, 4.6 ang presyo. Tapos yung iba, walang stock na yung mas mura. May dalawang klase nito mga sir, yung kanyang radiator. Kumbaga, magkaiba yun dun sa bansang pinaggawan. May Thailand, may Indonesia. Mas mahal si Indonesia. Pag sa Thailand, mas mura. Pero parehas din silang original. Sa presyo nga lang. Siyempre, original yung ginamit natin. Meron din naman nabibili yung mga kwan lang, mga aftermarket. Kaso hindi naman natin din subok kung gaano katagal. Eh, ayaw din naman natin mag-back job. Lalong lalo na pagdating sa radiator. Eh, kawawa naman yung customer natin. Kaya mas maganda original na lang para sure ball. Yung 17K na singil ko rito mga sir, sulit na sulit po yan. Hindi po yan ano, hindi po yan sobra-sobra. Panalong panalo yung customer natin dyan. Kasi sa dami natin pinalitan, sigunyal, block set, radiator, water pump, pulley, yan, pati yung mga oil seal, pinalitan natin dyan, kasama yung langis.
Tol, kiss.
Maya maya, mapapaandar na natin to. Yan, nilagyan na rin natin ng oil. Ang nilagay natin oil dyan, yung ADNOC mga sir. Kabit muna natin mga sir. Ito na yung bagong radiator natin. Okay, ito mga sir, testing natin paandarin dahil naikabit na natin yung kanyang radiator. At wala na rin naka-indicate na check engine sa panel. Na-reset nyo na yan, di ba? At na-reset na rin natin. Sige, start mo. Ayan mga sir, ah. Napa-start na natin siya kaagad. Yung una kasi, ang concern ng may-ari nito, ECU daw problema. Kasi nga, mayroon daw check engine. Eh, hindi naman din tayo nagbabase kung sira ba yung check engine nang may lumabas dyan. Kasi maraming sensor to. Andyan na yung speedometer, andyan na yung EOT sensor, TPS, yan. Pagka yan ang mga nag-loss, lumalabas ang check engine. Kahit sira yung panel nito mga sir. Yan, wala siyang check engine. Yan, goods na goods na. Pero under brake end pa to mga sir, ha. Pagka mga ganitong bagong gawa yung makina.
Ayan. Tahimik na tahimik. Ayan. Bali, observation tayo. Painitin natin kung mayroon siyang linkage. At kung may overheat pa. Ayan. Tapos babalikan natin yung mga cover niya. Ayan, maandar na. Ayan, mga sir, balik kanina pa umaandar yan at goods na goods na. Pwede na natin ito ilabas. Ilabas mo na. So yung isa naman ang gagawin ko, ayan, overheat. Back job ng iba yan. Ito to. Yan, goods na. Labasan natin. Kaya huwag niyo pabayaan sa langis yung motor nyo. Para hindi kayo magaya dito. Ayan, ganito lang yung video natin mga sir. Goods na yan.